Nagbabala ang isang grupo sa posibleng epekto ng pagtaas ng presyo ng bigas sa global market. Sa harap niyan, inaasahan namang makatutulong ang National Rice Program para kahit papaano ay maibsan ang pasani ng ordinaryong consumer. Si Clayzel Pardilla sa report. Halos masaid itong holiday ang budget ni Jean at halos wala nang matira nang bumili pa ng bigas ngayong araw. Tig 53 kilos po, 3 kilo. Mataas po, mahal. Ayon sa samahang industriya ng agrikultura, posibleng tumaas pa ng dalawang piso ang presyo ng world wheat rice ngayong linggo at umabot sa 54 hanggang 56 pesos ang kada kilo. Tumalo na kasi ang bentahan ng palay sa 31 pesos and 50 centavos na sumasabay sa patuloy na pagmahal ng imported rice sa world market yung price na 31.50 na palay uh, kung i-million mas mura pa rin kaysa yung bibili bibili sila ng ano 620 dollars per metric tons. Yung presyo dito sa local kung mas mura pa rin. Uh, bibili nila agawan yung local na supply. So yun ang yun ang ano, yun ang uh, Nangyayari ngayon dahil uh, mas mataas yung international price. Pagsisiguro ng Department of Agriculture, dumarating na ang karagdagang 495,000 metric tons ng imported rice sa Pilipinas. Nalayong matiyak na magiging sapat ang supply ng bigas. Pinag-aaralan na rin ang pagpapataw ng suggested retail price. Pag-aaralan ng kagawaran kung patuloy na tataas at hindi naman commensurate doon sa presyo talaga dapat, magkakaroon ng konsultasyon sa lahat ng stakeholders at uh, malalaman natin kung ano yung appropriate na presyo ng bigas at magtatakda ng kung kinakailangan uh, ng suggested retail price. Dinagdagan din ang budget sa National Rice Program na abot sa 30.8 billion pesos para mapababa ang presyo ng bigas definitely makakatulong yun kasi ano yun eh, direct ayuda sa mga magsasaka natin in terms of input sa fertilizer, sa seeds, at saka sa machinery natin. This is on top of the RCEP pa natin, regular na 10 billion every year. Bukod sa bigas, posibiring maramdaman ang dagdag presyo sa ilang pangunahing produkto. Ayon sa Trade and Industry Department, 25 centavos hanggang lampas 7 piso ang hirit na aumento sa ilang produkto depende sa size at brand. Sa pool ang dalatang sardinas, gatas, kape, instant noodles, asin, canned meat at bottled water na may sadya sa retail price. Hindi rin automatic na i-approve yan kasi marami pang pinag-uusapan iniinda naman din natin yung timing. So, pacing siya. Um, hindi lahat i-approve sa, sa bulto lahat ngayong January. Kung sino ang naunang nag-file, syempre yung mga nag-file no 2022 pa at saka yung early 2023, yan ang mauunang i -re release Para makatipid, diskarte ng ilang mamimili. Yung mga discounted, yon May mga promo, yung mga katulad nila sa sabon, Mga tipid packs. Total, sa isang linggo naman, pwede naman isang beses lang kumain ng sardinas. Kaya pa isa-isa lang. Oh. Kalei Zalpardilia para sa morning show ng bayan. Rise and Shine, Pilipinas.